Magbulag-bulag na nga kita.
Bulag. Ayaw pag bulag-bulag. Sa Tagalog, di na nakakita, chill. Bulag. Kami sunod siya. Diyan na lang kasi na kamera siya.
Kat kuan
Mugling.
Time sabi. One. Da, naginabuhan mo po siya rin. Oh, da.
Hi guys.
Hi guys.
Hi guys!
Picture ko sa landong guys. Wala guys.
Magkakapikas tayo ngayon guys.
Mukhang lang magbayad ko Magpalandong.
Oh, gani.
Grabe guys.
Ay, nga tao. Ah, mata dito ta. Nang diri man ta kami.
Di ako kakasalan. Diyan, diri pa kapicture ta.
Diri diri landong diri. Diri ta oh. Unsa man na diya wa naman na diya.
Sarado.
Simbahan nila. Simba.
Diri ko maingon ang tao.
May kabaw oh.
Huh.
Kabaw nga gamay. Guys. Bir na guys, nangihi pa man guys.
May natayan. Shell, ato na sundugon, Shell.
Gani gani. La.
Ana, ana.
Agoy.
Shell, ato na sundugon.
Guys, ano mo guys?
Ah, diya, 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 diya. Picturean mo kami niyan, ha?
Nadya sa imo madam.
Akin na yung pic, ano mo doon.
Mm. Ikaw akong tumban TL nimo be.
Uy, ako ikaw akong tuliban. Sige, pag-ana.
Inana si inana si kuan ba?
Oh, pag-ana. Sige, ikaw pag-ana.
Diya ka sa akong diya atong awaton na dito ka magtalikod.
Sige na. Waon lang na ako akong medyas.
Mura ma, mura man tagkuan ani.
Sige na, pag ano diha.
Pag-ana ako. Si Sharon, si Sharon, madam kay
Oh, mag-ana ka.
One.
kabalo to mo picture.
Sige na na imong tiil.
Dali!
Sharon, pagdali.
Ah, kailangan makuha ito ha siya.
Ah, madam, di man ako kaya man na, mama.
Sundugo na mo ni ni Michelle. Oh, sige.
Siya, tanaw kay ko siya.
Sige, sige. Itaas ang imong isa ka tiil kay mo akong ginagunitan.
Ala. Tumbi si Michelle. Di kaya, madam, out balance.
Si Michelle. Tumbi si Michelle. Ah, sige, sige.
Diri
Out
Ana na
dapita kay para
balance.
lang.
maklaro.
Ana lang isa katel.
Ana na lang, ana na lang, ana na lang.
Oh, ana na lang, ana na lang.
Be, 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 be. Oh, sige.
One, two, three.
Buwis buhay! Buwis buhay ni ba?
Ah, boys. Wala, wala. Aray ko.
Ay, gunitan man dahil mo akong tiyan tama.
Ah. Mao gani human na mo bitag ipataas na ako.
Tama.